Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is pag-uusapan natin itong si Sofronio Vasquez bilang uh, Filipino Phenom. At mga kapolitika, pag-uusapan rin po natin itong report ngayon ng uh, Philippine News Agency na kung saan is recognized na po itong si Sofronio Vasquez ng Senado. Kasi meron na pong uh, i-final na bill itong si uh, Senador Imee Marcos at the same time si Joel Villanueva. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At nag-react na nga po itong uh, dalawang senador ngayon kasi na-mention natin doon sa ating mga previous vlog, itong si Senador Jinggoy Estrada at itong si Chiz Escudero na kung saan is recognized itong si uh, Sofronio Vasquez na nagbigay ng karangalan sa ating bansa. And adding to the list is itong si uh, Senador Joel Villanueva at itong si Senador Imee Marcos. So ang sabi or ang reaksyon ni Senador Imee Marcos dito sa pagkapanalo ni Sofronio Vasquez, despite having been rejected many times and going through difficult adversities in life, Vasquez used this to turn the chair around, which got him the best redemption anyone could ever imagine, she said. So yun po ang naging reaksyon at sinabi ni Senador Imee Marcos dito sa Philippine News Agency. And mga kapolitika, nag-file rin po sila ng bill itong uh, Senate uh, Resolution twelve sixty and twelve fifty-nine. This is on top doon sa uh, final na bill ni uh, Senador Jinggoy Estrada, itong Senate Resolution twelve sixty-two. Samantala, nagbigay rin po ng kanyang reaksyon at statement itong si Senador Joel Villanueva dito kay uh, Sofronio Vasquez bilang pag-recognize ng ibinigay na karangalan sa ating bansa. So ang sabi ni Senador Joel Villanueva, Sofronio Vasquez' outstanding win brought immense pride and joy to his fellow Filipinos in the Philippines and across the globe, he said. So maganda ito mga kapolitika ang ating maging opinion na kung saan ay recognize na itong si Sofronio Vasquez na kung saan ay uh, isa sa batas nila itong pagkilala kay Sofronio Vasquez bilang first Asian na at first Filipino na nanalo doon sa uh, The Voice U S A. So malaking karangalan po ito at magandang uh, ano, magandang move po ito mula sa ating gobyerno, especially dito sa Senate. At ano rin po ang ating maging reaksyon dito sa pagtawag kay Sofronio Vasquez bilang Filipino Phenom, kasi pagkatapos nung uh, in-announce sino yung winner or champion doon sa The Voice U S A, ay tinawag si uh, Sofronio Vasquez ng kanyang coach na si Michael Bublé na si Sofronio daw ay Filipino Phenom. So ano ba yung ating maging reaksyon? Kasi marami rin po ang mga netizen na ngayon ay tinatawag na itong si Sofronio bilang Filipino Phenom. At so far mga kapolitika, yun po ang ating update today dito kay Sofronio Vasquez.
Mamaya is bibigyan ko rin po kayo ng impormasyon dito sa mga ganap ni Sofronio kasi pumunta nga siya at the same time yung kanyang uh, magiging live mamaya kung meron together with Jinggoy Estrada. Okay? At sana lang po ay makikipag-meet and greet itong si sofronio Vasquez dito sa kanyang social media account kasi nung uh, andun siya sa The Voice U S A is nagla-live ito at then bumabati siya and then nagsa-shoutout siya ng kanyang mga supporters sa pamamagitan ng kanyang social media account. Sana mga kapolitika ay gawin uli yon ni sofronio Vasquez, okay? So ano ang inyong maging reaksyon dito sa pagtawag kay Sofronio bilang uh, Filipino Phenom? Kayo ba ay agree at ano ang inyong maging reaksyon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.